Dinumog nga ng maraming tao kanina ang KimPau Dream Caravan. Paulo Avelino gusto ulit makahalik kay Kim at hinawakan na naman ang pisngi nito para humalik.
Welcome to Crom Cee Story.
Ang caravan na ito ay kanina lang ginanap at sobrang daming tao. Marami ang nag-antay kanina pa lang umaga para makita ang mga idol nila at mga nagpapakilig sa kanila na si Kim at Paulo. Marami din ang naghanda ng tarp at sign ng KimPau para mas mapansin sila at makapagpa-picture at syempre makapagpa-perma rin sa kanilang idol. Nagulat nga din si Paulo sa sobrang dami ng dumating na tao para sumuporta sa finale ng Linlang at premiere ng What's Wrong with Secretary Kim. Kaya naman naghanda ang KimPau ng pasabog na kanta para kiligin ang fans at lalong mahalin sila. Ito nga ang sabi. Kaya dapat matuloy na ang movie nila, Mark My Word. Super super papatok sa takilya ang magiging movie nila. Grabe, ito palang dami ng sumuporta, movie pa kaya. Daming tao pati mga iba't ibang bansa nakatutok sa live ng KimPau. Blockbuster movie tiyak ng mga titas, lolas at mga middle age. Ang puro fans. Kakatuwa, enjoy. Grabe, nakakaiyak ang saya ni Pau. Ngayon ang clingy pa, nakakabaliw na ang universe sa KimPau. Dalasan nyo ang public appearance nyo together. Ang saya lang kasi sa pakiramdam, lalo na sa mga malalayong fans like us na hindi makikita sa aktual. Okay lang kahit through post lang, contented na. Yan ang suporta kapag kita mo talagang nagmamahalan ng dalawang tao. Iya, mag-comment ka sa ibaba. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.